Tayo para palitan itong motor ng speedometer cable. So tara guys, samahan nyo ako, palitan natin. So yun guys, sira po yung speed meter natin. So papalitan po natin ng speed meter cable guys. So bali ito po yung speed meter cable. Yan. So hugutin lang natin yan dyan. Tsaka dito sa bandang ibabaw guys. Yan. Yan ang tatanggalin natin. Pero para bago nyo po matanggal yan guys, bali hugutin yan dyan. Tapos dito sa bandang ibabaw, tatanggalin po yung mga flaring niya. So tara guys, umpisahan na po natin. So yun guys, bali ito po ipapalit natin yung speed meter cable. So ito yung model niya guys. So makikita nyo dyan. Pang Rusi po siya guys na SC125. Bali ito guys, yung kable na ipapalit natin. Yan. So bali kakabit natin ito dito sa bandang baba guys. So hugutin lang yan. So yun guys, kapag nabunot nyo na po yung lumang kable, ganito pong klase ng fittings ang ibabalik nyo dyan sa pinagtanggalan. Bali kung natanggal nyo na yung kabila guys, dito naman tayo sa bandang taas. Pero syempre, luwagan nyo muna guys. At magkaiba po ng fittings yan dito sa taas din. So yung natira na fittings ng kabilang side, yun po ilalagay nyo doon sa taas. So yun guys, bali ito po yung ikakabit natin. So dyan po ikakabit itong fittings na yan. So yan, naka-thread po yan guys. Itusok nyo lang po yung kable guys, tapos pihitin ng pakanan para humigpit siya. Ganyan lang po ang paglagay niyan guys. So yan guys, nailagay na po natin. Bali ilagay na lang din po yung goma. Ang paglagay lang naman po ng goma ay ididiin nyo lang po yan para maghapit siya doon. Bali, yung purpose ng goma guys, para hindi pasukin ng tubig. Tapos pagdating din naman po dito sa lumang kable, wag nyo po nang bubunutin agad-agad guys, kasi pwede maging guide natin yan para hindi tayo mahirapan magsuksok ng kable papunta dun sa gauge panel. So ang gagawin lang po dyan, pagdudugsungin nyo yung dalawa na yun guys, kumuha lang kayo ng alambre o kaya yung cable tie guys, tapos idikit nyo lang ng ganyan bago tapean nyo siya para magdugsong siya. Yan, ganyan lang po ang gagawin para hindi kayo mahirapan guys.
So yan guys, okay na. Nabalutan na po natin. Napagdugsong na po natin dalawang kable, yung luma at saka yung bago. Then dito naman guys, hihilahin lang natin pataas guys. Yan po ang magsisilbing pinaka-guide natin para hindi na tayo mahirapan magsuksok pa ng bagong kable. Ganyan lang po diskarte guys para mas madaling gawin. Okay, pag lumabas na guys yung pinagdugsungan, pwede na pong tanggalin yan uli. At para maikabit nyo dun sa pinaka speedometer natin guys. Tsaka nyo na po ikabit ngayon itong pinakakable naman dito sa speedmeter guys. Yan. So bali ang gagawin nyo lang po dyan, itutusok nyo lang din. Tapos pipihitin lang po yung roscas niya pakanan. Ganun lang po ang paglagay niyan guys. So simpleng simple lang. Bali ito itsura niya guys, yung ikakabit na fittings dito sa speedmeter dashboard natin guys. Tapos nyo maikabit ang kable guys, bali ito namang pinaka holder nung kable guys, yung speedmeter cable natin. Bali nakatornilyo po yan sa butterfly arm ng shock guys. So yan, yung portion po na yan, yan po nakatornilyo guys. Bali gamitan lang guys ng 10 mm na box wrench pag binalik po yan guys. Bali pihitin lang po ng pakanan. Yun lang po ang paglagay niyan guys. So yun guys, okay na. Naikabit na po natin. So yung ganyan position niya guys nung holder ng speedmeter cable. So yun guys, bali ito yung pinaka-flaring niya na sinabi ko sa inyo kanina na kailangan tanggalin. So hindi ko na ipinakita sa inyo kung paano tinanggal, pero ipapakita ko sa inyo kung paano pagbalik guys. Same procedure lang din naman kung paano binaklas at paano tinanggal. Ganun din lang naman po. So bali may mga kabitan po yan guys. Yan, bali 6 po yung kabitan niya na tornilyo. So ganun lang po yan. So itatapat nyo na na ganyan, tapos ididiin nyo lang kasi may clip po yan guys sa bandang ibabaw. Ganun lang pong pagtanggal yan guys, tsaka pagbalik.
So yun guys, tetestingin po natin yung motor kung gagana yung speedometer cable niya guys. So yun guys, ipapakita ko sa inyo na yung tachometer natin ay aangat siya guys.
Okay, so yun guys, so nakita nyo, umangat po siya guys. So yun guys, natapos na po natin palitan ng speedometer cable itong Rusi Royale SC125. Sana may nakuha kayong kaalaman sa vlog ko na to. Thank you for watching. Please like and subscribe to my YouTube channel. Thank you.